So ayan ang mga ka-explore, no. Nandito ulit kami sa area. So patuloy kami sa paghahanap kay Mangkiting. So si Pilimon, hindi pa kami nagkita. Sigurado naghahanap din 'yon. So yung kasama ko ngayon ay si Smoke Creepy Ghost. Dalawa muna kami ngayon. Kasi si Sarge, talagang napakahirap kasi ng trabaho ni Sarge din, no? Talagang ano yung katawan niya, pagod na pagod talaga sa ano, kaya pagpasensyahan niyo muna, kami muna dalawa ni Smoke Creepy Ghost. So dito kami ulit sa area, mga ka-explore. Andun si Smoke. Handa ka na, bro?
Oo, bro.
Sana makita talaga natin si Mangkiting.
Oo.
So tayo lang muna dalawa ngayon, pero
Handaan natin ngayon si Mangkiting na sana makita natin.
Oo. So delikado to, bro, kasi may mga tiyanak ba. So
Kaya nga bro, nagugulat ako nung bigla kayong ano, inatake ng tiyanak.
oh, pero ano, nadali naman namin. Kasi may dala akong pangontra, yung asin.
Kaya nga. Oo.
Tinatablan talaga yung tiyanak sa asin, bro. Tinatablan talaga. So wag na mag-alala yung mga viewers, talagang madadali natin kapag meron tiyanak.
Kaya,
So tara, bro.
oo nga. Sige bro, tara bro.
Tara.
So ayun mga idol. Sana ay gabayan niyo kami, no? Bro.
Uy. Saan yun, bro? Saan yun banda? Ano yun? Lah.
May biglang sigaw bro.
Tiyanak yun ah.
Oo nga.
Tiyanak yun. Tiyanak, pusa. Parang pusa, bro.
Parang pusa.
Pusa, pusa siguro yun.
Oo.
Ayun oh.
Ayun. Ayun.
Pusa talaga. Oh? No.
Hindi na yun siguro pusa yun bro. Hindi na yung pusa bro.
Ming, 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 ming. Ming! Ming, ming, ming.
My God.
Ming, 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 ming. Bro, mukhang hindi pusa, bro.
Kaya nga.
Kasi yung pusa kapag tinatawag mo, lumalapit yan.
Lalapit eh. Lalapit yun.
Pero ngayon, Ming! Ming! Ming!
Ming Ming!
Baka dito sa punuan ng ano, ang sulit bro.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Ming, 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 Ming. Bro, mukhang hindi pusa to, bro.
Kaya nga.
Hindi lumalapit.
Huwag ka lang magkumpiyansa bro.
Tingnan nga natin mabuti. Ming, Ming! Ming, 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 Ming!
Huwag ka lang magkumpiyansa bro.
Ming, Ming! Uy. Ming, Ming! Nandyan? Ming, Ming, Ming!
Baka dito sa taas ng ano,
Tiyanak siguro, hindi talaga yun siguro pusa. Bro, tiyanak siguro talaga yun.
Huwag ka magkumpiyansa bro. Kasagupa na tayo ng tiyanak dito na lugar. Wow.
Ming, Ming! Ming, Ming!
Kung pusa, eh magpapakita na sana bro.
Tiyanak yan, bro.
Kung pusa, magpapakita na sana. Oh. Oh.
Bro, mukhang pinaglalaruan tayo, bro.
Hindi na iyak bro. Iyak ng bata na yun bro.
Pinaglalaruan tayo.
Iyak ng tiyanak.
Alerto ah.
Sige bro, sige bro.
Meow, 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 meow.
Oh.
Meow, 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 meow. Bro, pinaglalaruan tayo, bro. Alerto.
Ayan, ayan mga idol. Naglalaro kami bro. Naglalaro kami bro. Ngayon yung dalawa namin yung doktor ngayon mga idol. Kaya magpaparamdam na. Bro! Paano ka?
Bro, parang may tumulak sa akin, bro.
Ha? Napansin ko nga, parang may tumakbo doon, oh. Maliit. Parang pusa eh.
Buti na lang di ako na.
Pag-ingat ko dyan, bro.
Dandahan na. Dito tayo, bro.
Uy! Uy! Ano yun?
Humila sa akin sa taas, bro.
Uy! Tikamay.
Ano ba yun?
May tumulak?
Oo. Grabe. Parang pinigilan ako ng ano ah. Hinila yung bago sa likod.
Uy! Bro, di kaya yung tiyanak yung gumawa nun? Pero sobrang lakas naman yata siguro niya kung kaya niyang humila.
Pagka ano ko dito oh. Pagtalon ko dito.
Uy!
Ginanon yung bago sa likod. Pinigilan.
Di bro, baka inano lang tayo niyan, bro. Alerto ah. Dito, dito tayo.
Saan ka, bro?
Dito, dito tayo.
Dito na tayo sa ano. Dito na tayo sa
Dito
Bro.
Ayos ka lang?
Okay lang bro.
Ingat ha.
Okay lang bro.
Okay, paakyat tayo.
Ha?
Paakyat tayo.
Sige bro. Ngayon guys, nandito na kami sa ano. Akyat na kami. Akyat kami sa bundok. Nakatawid na kami sa ilog. Sagradong ilog. Grabe yung sagradong ilog. Ingat bro, ingat bro.
Ah!
Ingat, ingat.
Ah! Ano ba yun?
Ha?
Parang may dumaan na pusa, bro.
Ha?
Parang may dumaan na pusa.
Hindi ko napansin dito bro. Padyan lang.
Sakit ng ano ko.
Yan guys no.
Ah!
Yan guys no. So ito pa lang kami sa ano, nakatawid pa lang kami, kakatawid pa lang namin sa ilog. Grabe nang nagdaanan na namin dito.
<clears throat> Mukhang pinaghandaan tayo, bro.
Kaya nga bro. Kaya grabe na nangyari sa amin. Kanina, hindi pa ako tumawid sa ilog. Hinila yung likuran ko. Tapos na ni Dukyo, no? Ngayon, patawid natin. Sana gabayan tayo, no? Ilayo tayo sa mga kapahamakan ngayong gabi.
Ingat ha, ingat ha. May mga pusa sa paligid, bro.
Bro. Bro.
Biglang, ano, yung mabilis ba?
Ito, no? Yung puno ito. Ang hinarang sa ito.
Ingat ka bro, maraming kawayan bro, baka masugatan ka.
Sige, sige bro.
Huy.
Sino yun bro? Sino yun?
Ano yun? Saan yun?
Oh. Sino yun bro?
Si Ragnor yata yun bro, nagsasalita.
Ha?
Si Ragnor nagsasalita.
Si Ragnor?
Yo, manda daw.
Dali ang nagkaon.
Uy.
Ato ang biktima.
Kakainin daw yung biktima bro.
Para wala na tayo makita.
Ha? Bro, nasaan yung nagsasalita? Bro!
Saan yung biktima? May biktima daw. Kinakain daw nila.
Ha?
Kakainin daw yung biktima.
Saan banda yun nagsasalita bro?
Di ko alam bro.
Ayaw niyo iluga ang mga sagot.
Bro, alam na nila bro. Nandito tayo bro.
Kumanda kayo.
Kaya pala, eh, kanina eh. Parang may
Delikado to.
Kuhain ang mga itlog.
Uy, bro, itlog daw bro. Uy.
Ingat ka bro!
Itlog daw bro. Bro, yung itlog mo bro. Saan ka? Saan ka? Uy. Uy. Bro, nandun bro.
Ang laki ng pusa bro!
Pusa yun.
Oh! Ang laki ng pusa!
Uy.
Ang laki ng pusa bro! Kulay itim!
Kulay itim. Bro, ingat ka dyan bro.
Sige bro, sige bro. Ito kanina mga idol.
Wala na dili nito na biktima. Sige, sige. Nana ko tayo biktima karon.
Sak.
Ingatan niyo sa kong itlog.
Bro, ingat ka dyan bro, ingat ka dyan bro.
Meron na naman doon silang bibiktimahin.
Kuha ang mga itlog.
Bro, yung itlog daw bro.
Oh, ingat ka dyan bro.
Kaya ingatan mo yung itlog mo, baka kukunin.
Ayaw mo pa doon. Kaya na sila punta.
Sige. Sige, lapit.
Ayaw kumpiyansa.
Sige, lapit, lapit. Hindi ka makakalapit sa amin, oh. Sige. Pakita mo yung galing mo.
Pakita ka, Ragnor.
Sige, lapit.
Wala yung tiyanak.
Ano, nasaan ka ngayon? Ano, nasaan ka ngayon? Yan.
Pinapansin ka bro?
Huminto na bro. Wala na. Oh.
<laughs> Ayaw mo pa doon.
Oh. Yan na naman.
Para di mo maigo.
Uy, saan ka?
<laughs>
Ay, kumpiyansa bro. Ay, kumpiyansa bro. Ay, kumpiyansa. Ay, kumpiyansa na bro. Sige.
Uy!
Ano yun bro?
Bro, nandito sa paligid bro.
Ha?
Nandito sa paligid.
Huwag kang magkumpiyansa dyan. Bigla lang niya lumitaw.
Bro.
Bigla lang niya magpakita.
Bro, may mga dugo dito bro.
Ha?
May mga dugo. To.
Baka may ano na bro, na nabiktima.
Halika, halika. May mga dugo dito.
Ha?
May dugo.
Saan?
Ito, tingnan mo.
Wala, uno.
Hmm?
Oh?
Yan o.
Grabe yung patak ng dugo, oh. Grabe, oh. Wow.
Lah.
Oh, ito pa bro.
May mga dugo. Baka ito yung sinasabi ng biktima bro. Yan o.
Huwag kang magkumpiyansa bro. Andito lang yung palibot bro.
Oh.
Andito lang yung sa paligid.
Ayan mga idol.
Wow. Oh.
Uy, la.
Ihanda mo asin mo bro.
Bro, nandyan bro.
Ihanda mo yung asin mo.
Nandyan ka lang pala ha.
Ihanda mo yung asin mo. Ito. Ito yung asin ko mga idol. Ah. Ayun ka. Sige, sige, lapit.
Mm! Mm!
Yan, lapit, sige.
Mm! Oh. Hoy.
Sige, natin, magsilapitan kayo. Tingnan natin. Kalapit ba kayo ngayon? Oh. Sige. Sige. Sige.
Pasukin natin.
Sige, ngayon. May dala-dala kami ng asin. Baka akala nyo, ha? Oh, huwag mong ubusin asin mo, bro, ha? Bro, huwag ka magkumpiyansa dyan. Baka bigla lang yan susulpot yan.
Dito nagtatago eh.
Sige, sige. Natin yung tapat ng dugo, mga idol. May ano, may nabiktima na raw sila dito.
Okay. Okay, magpakita ka. Okay.
May nabiktima na raw sila dito. Kanina.
Dito yung boses niya eh.
Kaninang hapon. Yung ano, pagka nag-agaw yung ano, dilim at saka liwanag. Pag madilim na, yan, nagsilabasan na sila dito. Kawawa yung ano, nag-harvest ng lansones. Baka yun ang tinapay nila.
Uy, lala! Bro! May tumakbo dun, bro! Tara!
Oh.
No, si Ragnor yata yun!